Panginoon, at hiling maisabuhay natin ang kawang-gawang pangkatawan ng dalawin ng mga bilanggo.
O Panginoong Hesukristo, sinasamba at niluwalhati ka namin. Ang iyong pagparito sa lupa ang nagbigay sa amin ng dakilang pag-asa sa buhay. Ipinadama mo ang pagkalinga sa lahat ng mga tao, sa mga mahihirap, may sakit, matatanda at mga bata, sa lahat ng mga sinasantabi ng lipunan. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang mapaglingkuran ka na may kababaang loob. Maihatid namin ang iyong banal na salita sa lahat ng tao, kabilang ang mga napipiit sa mga bilangguan. Amen. Intention po para po sa pamilya ninyo at po sa sarili niyo na lang.
Nihiling po namin ang uh, kalakasan ng aming nanay na si Francisca Baro.
Ay, ako hindi ko aninaw yan.
Yan. Intention mo daw.
Ah.
Yung inyong kahilingan.
Ay, oh, ang hinihiling ko po, Panginoon, na ako tuloy ng pagaling. Lalo na masunod ang aming hinihiling na kasama yung nais kami.
Amen.
Salamat.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo po kami sa lahat ng masama. Amen.
Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, Panginoon Diyos, ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Lalaki sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan siya nawa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Wala po. <coughs> Bigla ko, bigla ko inubo. Kasi dati kasama namin si Nanay Diding sa ano eh, sa Legion of Mary po. Wala po, sige po. Kami po ay lilipat naman po kami doon. Sige, pagaling ka po.
Oo, salamat.
Sige po.
Salamat.
Lahat po kasi bahay-bahay dinadaanan namin. Sige po, pagaling po kayo ha.
Ah,
Sige po, sir. Ay, sama ng aking, wala akong, sino kayo nakaalala? Eh, oh, naalala nila, alam nila. Thank you po. Binigay sa amin ni Ma'am Carello. Sige po.
Sige po, salamat po. Kagawad, salamat.
Gawad, salamat.
Salamat po.
Si Kagawad yan ay.
Ah,
Ay, naku, payong. Payong po. Hey, may laman tubig lang.
Ay, oo, may tubig.
Magkano binigay mo?
Tandaan.
Parang wala ka pa nakita tao dyan.
Meron.
Meron daw. Ano pala eh, sa mga kagawad ng barrangay. Para sa mga kahilingan.
Opo. Oo. Ayun. Kaya kabi- nibi-